Kanyang pag-aalay sa Ama. Kaya nga mga kapatid, sana ang maging priority natin lahat.
Five units refrigerator, ten units ng thirty-two flat screen T V.
Shout out ninyo si ano, si... Dali, dali. Ayan. Oh, ayan o. Mag-hello ka, dali.
Sabi mo, hi, cellphone.
Anong pangalan mo? Anya. Oh, ayan, nakita na na. Kayo po, ma'am. Ah, si Ma'am Emily, nakita po namin dito. Simba po kasi kami.
Hi, Sir Paul.
Shout out daw kay Sir Paul. Ah, si nanay. Ah, ayun sa labas. Lumabas na yun. Sige po. Ingat po kayo. Bye-bye. Wala na po si Ninita eh. Po kasing bahay na. Yes.
Ay, hello po. Happy Sunday. Tapos na po kaming mag-mass.
Sunday po sa lahat.
At kami ay... Hello.
One, two, three. Ayan, magandang tanghali po. Kasama ko po yung Tres Marias. Uh, ayan, at uh, papasyal po kami dito sa Robinson. Dahil matagal na raw po silang hindi nakakapasyal. Uh, kasama ko po si ma'am. Galing po na namin simbahan, diretso po kami dito. Ayan, kakain na.
Hindi tayo kumain.
Ayan, kain tayo sa taas.
Chicken naman dyan, pagusong.
Uy, ano yun?
Diretso lang dito sa Robinson. At ang Marias daw, gutom na naman. <laughs>
Mm, ayan.
Igagal, pasyal din namin sila kasi ilang araw na labasan, ulan.
Ikot-ikot po kami dito. Ulan. Oo, ayan. Ayan.
Daming tao.
Saan ba yung ano kakain?
Ayun oh, kinananay.
Saan ba yun?
Auntie.
Tara.
Ah, kung nandyan yung may-ari.
Hello po. Magandang hapon.
Sabi ko, hindi ako nakakain na uli doon sa taas. Niyaya ko sila.
Ah, ayan. Oh, may kilala pala kayo dito. Ayan po.
Kain. Eh, ma'am. Ano po pangalan ni ma'am? Ano pangalan?
Tita, ang pangalan ako?
Tita? Ah, ayan po. Shout out po.
Sa taga Basito, sa ano sila, sa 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 nga po kayo? Taga Sawana.
Ah, Sawana.
Sawana.
Ah. Ah, ayan si ma'am.
Ba kami sa ilang tayo?
Ayan, dito po, dito po kami kakain sa Seafood Steak. Dito po sa uh, Robinson. May nakakakilala po sa amin dito. Ayan. Ayan po si ma'am. Bali, dito po ito sa food court, dito po sa taas. Kung gusto po niyo kumain, dito lang po kayo pumunta. Sarap po mga pagkain dito mga seafood.
Kami pag tumunog siya kukuha doon. Tingnan nyo, nawala na ang ano nyo.
Ayan, kain po tayo. Ayan na. Wow. Pansit. Ah, sige. Lalaro daw sila nito. Sige nga, magaling ito si Mylene. Magaling daw siya eh. Oh, nakuha. Wala. Yeah. Ito si Russell. Eh, bakit sabit yung kuha mo eh?
Hindi ko abot doon eh. Hindi na po.
Ay, hindi naabot?
Ayoko na yan.
Ikaw niya. Saan? Yung utukin, Mylene. Ikaw niya.
Wait, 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 wait.
Niya.
Para naman di man nangunguha yan. Ay, si Russell.
Tata! Malapit na sana. Wala na. Meron ka ra. Ito.
Nakuha.
Basta siya ng ano, ilang isa-isa siya.
Ayan. Ayan. Dami nakakakilala dito kina, ano, kina Russell. Ah, wala na si Ninita eh. Thank you. Talaga sa inyo, no? Iba, iba talaga. Hindi kayo napakilala.
Doon yung sa Square. Iya, mainit na inay, kaya nga hindi ko ginayat.
Mainit pa nga eh.
Wala ba kayong ibang kutsilyo?
Mainit yan eh. Ano kaya, inay?
Yan ang...
Wala kayong titikman natin kung maayos.
Kami kahapon.
Inay, wala.
We go, we go, we go, we go, way.
Oh, ayan na.
We go, we go, we go, way. Ay!
Tikman ko lang.
Ha?
Ay!
Ano, ano ba ito si Jeffrey ngayon? Ano na?
Jopay.
Jupay ka na?
Garnana. Ding! Ang bato!
Ang Tito, anong sabi ko kanina?
Awag. Jopay na, Jopay na, Jopay.
Anong sabi ko?
Kailan ka may pasok, Jeffrey?
August fourteen po.
fourteen. Nako.
Wala.
Ayaw na talaga papasukin. Papapasukin pa rin niya yan? Ha? Hindi na?
Why?
Wag na lang. Nagpe-pray po yan eh. Wala sana siyang pasok.
Oh. Ah, nagpipray ka pala. Kung wala kang pasok eh.
Oh, si ma'am yung ano yung desisyon niya.
Ano bang tawag na sa'yo ngayon? Ba't may narinig akong tawag sa'yo dito? Eh, ano? Ano ba yan? Jipoy ba?
Jopay.
Ah, Jopay.
Si Maylin nagsimula ng Jopay.
Bakit ako? Hindi ah.
Baka nagsimula ng Jopay.
Tito.
Galing kami kanina doon. Kalabasan. Hmm. Ay, okay lang. Malapit naman na yun. Eh. Ilang araw, ilang, isang linggo na lang.
Hindi mo lang, hindi natin maintindihan, uy.
Mahaba pa pala bakasyon ni Jeffrey. Dalawang linggo pa.
Ano? Dalawa, isang linggo, next week.
Oh, kaya nga. Bakit palayo ng palayo? Baka makaabot ka na ng December niyan. Hindi ka pa napasok.
Hindi ko alam. Puro na lang ano. Akala ko bukas.
Mm, Kasi sabi ni na Maylin tsaka ni Russell, hindi ka raw papasok eh.
Hindi na ako pasok.
Oo, sinasabi niyang dalawa. Di ba, May?
Yan, sabi niyo. Hindi na ako pasok. Hindi na ako papasok yun. Sige, hindi mo na ako pasok.
Si Russell.
Wala na. Hindi pa na.
Mm. Ayan. Di pa kami nakakauwi ng bahay. Marami nang dinaanan. Dumaan pa dito kay na Jeffrey.
Hmm.
Kala ko may pasok na sila bukas pero wala pa daw. And, uh,
May uniform ka na?
tatlo.
Nagpatahi na.
Tay, may uniform na. Susuotin na lang eh. Kaso napospon pa ulit yung pasok nila pala. Oh, okay lang. Haba ng bakasyon mo ah. Hindi ka pa napasok pero ang haba na ng bakasyon mo.
<laughs> Ay, bakasyon na ako. Sa'yo wala pa.
Hmm. Galing kami kahapon sa De- Divisoria eh. Ah, shoutout nga po pala dyan sa kina, ano yun? Yung nakita natin dyan sa Divisoria, yung mga kababayan natin na nakakakilala sa amin.
Dito, pinag
Uh, shoutout po sa inyo. Yung po taga Zambales na nakakilala sa amin.
yung yung lalaki dito. Opo.
Uh, ingat po kayo.
Lahat yan mother.
Ay, kung sa uwi ko lang yung diligin.